Basig mabali.
<laughs> Kaya di mo na ito na-post. So guys, mayong hapon guys, og sa Tinagalog pa, magandang magandang hapon guys. So ang ginawa namin ngayon guys ay gumagawa kami ng, sa Bisaya pa, litag. Ug sa Tinagalog, laang. <laughs> So guys, gumagawa kami ngayon ng yan, pang ano ng halo o sa Tinagalog, bayawak. So ngayon guys, nalaman na namin guys kung ano yung Tagalog ng litag. Ah, patibong pala guys, patibong. So ngayon guys, gumagawa kami ng patibong ng bayawak. Yan po yung expert namin, Sir Siri. Siri, magandang hapon sa'yo, Siri. Gumagawa si Siri ng patibong ng bayawak. So yan guys, lagyan po natin siya ng pangsangga sa ibabaw para hindi siya ah, tataas yung kawayan. So ngayon guys, mahigpit na po siya guys. Mahigpit na yung pagkalagay ng harang, ah, so parang parang baga hindi siya aakyat pataas yung kawayan.
Kamot ha.
Okay, okay. Natingugaw, parang ganyan siya. So, ayan guys. Nagawa na po ni Sherry yung patibong ng bayawak.
Mawala na kay.
<laughs>
May kuwara.
Kuha gyud.
At isa ko sige.